Muling humirit ang kampo ni dating Negros Oriental Congressman Arnolfo Teves Junior ng political asylum sa Timor Leste. Kasunod yan ang pagkakaaresto sa kanya sa bisa ng red notice na inilabas ng Interpol. Dati nang nag-apply ng asylum sa Timor Leste si Teves noong twenty twenty-three pero na-deny. Giit naman ng N B I, hindi kwalipikado si Teves sa asylum dahil murder ang mga kaso niya at itinuturing pang terorista. Sa kabila nito, plano ng kampo ni Teves na idulog din sa United Nations Human Rights Council ang kaso niya. Sa ngayon, hindi pa maiuuwi sa bansa ang dating mambabatas dahil nililitis pa sa korte sa Timor Leste ang merito ng red notice na inihain sa kanya. Naghahanda na ang P N P sa pagdating ni dating Negros Congressman Arnolfo Teves Junior mula sa Timor Leste. Kabilang dito ang pag-aayos sa P N P Custodial Center kung saan ide-detain ang dating kongresista. Kaugnay niyan, makakausap natin P N P spokesperson Colonel Jean Fajardo. Magandang tanghali po sa inyo, Colonel.
Magandang uh, tanghali po, Ma'am Cheryl.
Bagamat mukhang hindi pa naman po makakauwi anytime soon, ano po, si dating uh, Congressman Teves, oras po na makauwi si uh, Teves, diretso na ho ba siya sa P N P Custodial Center?
Uh, sa ngayon po, ma'am, ay wala pa pong uh, malinaw kung saan po siya posibleng madetine once uh, na-approve po yung uh, possible uh, pagbabalik po ni uh, dating uh, Congressman Teves. But just the same po, ang P N P po ay patuloy po na nakikipag-coordinate and cooperate po sa D O J dahil uh, we have to understand, ma'am, na yung posibleng pagbabalik po ni former Congressman uh, Teves sa Pilipinas either through deportation or extradi- uh, extradition proceeding is within the, uh, within the ambit of authority po ng D O J.
Okay, so D O J po ang magdidesisyon.
Tama po, ma'am, dahil uh, nasabi ko nga po, itong uh, legal na proseso po sa pagbabalik po ni uh, former Congressman Teves ay uh, nasa poder po ng uh, D O J. But just the same, nakaready po ang P N P po na magbigay po ng necessary assistance, including po the possible uh, detention po ni uh, Cong- uh, former Congressman Teves sa P N P uh, detention facilities po.
Mm-hmm. Yun din pong uh, pagdating po sa seguridad niya ay mag-a-assist rin po kayo. Kumusta po ang inyong paghahanda? Meron na po bang uh, uh, instruction po sa inyo?
Sa ngayon po, ma'am, ay wala pa pong uh, malinaw na direktiba with respect nga po dito sa police, uh, police assistance na ibibigay po natin.
Mm-hmm.
But uh, nonetheless, katulad po ng sinabi natin, patuloy po tayo makikipag-ugnayan sa D O J and even sa N B I kung kinakailangan po magbigay po ng additional uh, security personnel po ang P N P, ay um, nakaready po tayo dyan.